Nagsisimula ang kwento sa isang isla kung saan haharap ang isang grupo ng mga mangangaso sa ilang malalaking langgam na halimaw. Ang kanilang leader ay lumalapit at nakikipagsagutan sa isang langgam habang ipinaliliwanag na kailangang pigilan nila ang mga halimaw sa lahat ng gastos at hindi sila pwedeng umatras. Ang grupo na ito ay mabilis na napapraning ng mga malalaking insekto at ang kanilang leader ay unti-unting nawawala ng malay. Isa sa mga langgam ay kumakain na parang merienda sa kanyang looban at ang buhay ng leader ay unti-unting nawawala. Bigla na lang, isang lalaki ang negel iligtas sa kanya mula sa pagiging pagkain ng langgam at binubulaga ang leader sa kanyang sobrang lakas na kapangyarihang healing magic. Sumisigaw ang leader habang ang lalaki na ito ay malapit ng atakihin din, ngunit siya'y agad na iniligtas, at ang lalaki na nagligtas sa kanya ay tumawag sa kanyang kasamahan na sundan ang kanyang atake. Ang sumunod na kasamahan ay isang tunay na halimaw habang kanyang pinapalakad-lakad ang mga halimaw. Na-realize ng unang grupo na sila'y mga pangalawang tauhan lamang, at sila'y nagugulat ng maliwanag na naging S-rank hunters ang mga taong dumating upang iligtas sila. Ang mga ito ay nagtatapos sa mga pulang langgam, ngunit lumitaw ang isang mas malaking albino na langgam. Ang mga atakanteng desisyon ay makikipaglaban sa lider habang iniwan ang mga sugatang tao sa manggagamot. Ang mga matitibay na mandirigma ay nagsimula ng laban at gumamit ng kahangahangang teamwork upang tanggalin ang mukha at mga braso ng nilalang na iyon. Ang mabagsik na S-rank na mandirigma ay gumamit ng isa sa mga mukhang braso upang lubusang sirain ang malaking langgam na walang pigments. Walang oras para sa pagdiriwang, bagaman, dahil dumating ang Albino Army. Lumilitaw na ang malakas na langgam ay isa lamang sa marami, ngunit wala itong iniindang takot ng mga mangangaso. Ang manggagamot ay nagpapalakas ng kanyang kidlat, at ang malakas ay pumapasok sa Roid Rage Mode, na nagiging sanhi ng pagkakatunaw ng kanyang damit dahil sa kanyang malalaking kalamnan. Ang kanilang laban ay makikita mula sa lungsod, kung saan may isa pang lalaki na natutuwa na nakarating sila sa tamang oras. Ang pangalan ng lalaking ito ay si Ginoong Choi, at siya'y abala dahil tila may seryosong problema rin sa lungsod sa mga langgam. Binubusog niya ang mga ito ng matindi niyang apoy, iniwan na lamang ang mga walang kulay. Ngunit walang dapat ay pangamba, dahil mayroon siyang kanyang team ng mga eksterminador upang labanan ang mga ito. Matutunan natin na higit sa sampung taon na ang nakalilipas, bigla na lamang lumitaw sa mundo ang mga portal na maaaring kumonekta sa ibang dimensyon. Lahat ng uri ng halimaw ay nanggaling sa portal, at tanging ang mga taong may mga nagising na espesyal na kakayahan ang may pag-asa na makipaglaban sa kanila. Tinatawag ang mga taong ito na mga mangangaso. Batay sa kanilang mga mahika, ang mga mangangaso ay inuuri batay sa ranggo, mula sa pinakamataas na S hanggang sa pinakamababa na E. Gayunpaman, ang problema na kinakaharap ng mga mangangaso ay sa oras na magising ang kanilang mga kapangyarihan, hindi na ito maaaring pagyamanan, kahit gaano pa nila ito piliting pagbutihin. Tatlong taon ang lumipas mula sa araw ng pag-atake ng mga langgam, at narito tayo sa isang lungsod.
Isang malaking grupo ang naghahanda para sa isang misyon na raid, at isang lalaki na may pangalang Kim ang bumabati sa isang lalaking may mullet at astig na mutton chop sideburns. Nagkakamustahan ang dalawang lalaki at umaasa silang kumita ng malaki kung matagumpay ang kanilang misyon. Sa wakas, dumating ang ating pangunahing tauhan, at natutunan natin na ang kanyang pangalan ay si Jinwoo. Nakilala siya ng lahat, at lahat sila ay bumabati. Ang pangalan ni Mutton Chop ay si Parks, matagal na siyang hindi nagpapakita dahil sobra siyang na-engage sa panonood ng maraming anime cat videos. Kaya't nagtataka siya kung bakit lahat ay bumabati kay Jinwoo at itinanong kung ibig sabihin ba nito ay totoong malakas siya. Isinasalaysay ni Kim na si Jinwoo ay talagang kilala sa dahilan na kabaligtaran nito. Kakakasali pa lang niya sa grupo ngunit agad na ibinigay ang palayaw na ang pinakamahinang mangangaso ng sangkatauhan. Medyo tamad na palayaw kung tatanungin mo ako, ngunit hindi ito sobra sa katotohanan. Si Jinwoo ay nasaktan pa nga sa isang E-rank na dungeon at na-hospitalize. Ang pagtawag kay Jinwoo ay isang senyales na ang misyon na kanilang papasukin ay madali lang. Sinusubukan ng mga kasama na huwag marinig ni Jinwoo ang kanilang usapan, ngunit narinig ni Jinwoo ang lahat at hindi niya matanggihan ang alinman sa kanilang sinabi. Biglang dumating si Ju, isang babae, at siya'y galit nang makita na si Jinwoo ay nasaktan na naman. Siya lang ang nasaktan sa isang misyon na E-rank at wala pang manggagamot ang grupo dahil inakala nilang madali lang ang misyon at walang masasaktan. Galit si Ju sa kanyang team, ngunit si Jinwoo ay matagal nang tinanggap ang katotohanan siya'y napakahina. Sanay na siya dito, ngunit walang oras para sa isang paawa effect dahil ang susunod na misyon ay nasa kaharian na. Isang lalaki na may pangalang S G ay nagpakilala sa team at nag-alok na siya ang maging kapitan para sa misyon na ito. Siya ang pinakamataas na ranggo sa kanilang lahat, kaya't lahat sila ay natutuwa na siya ang maging leader. Sa nasabing pasya, nagsisimula ang misyon, at lahat ay nagsisimulang pumasok sa gate. Sinasabihan ni Kim si Jinwoo na umupo malapit sa grupo para hindi siya masaktan, at pumasok si Jin kasama ang lahat. Bago pumasok si Jinwoo, tinitingnan niya ang kanyang kaawa-awang, walang kwentang sandata, isang maliit na kutsilyo na may kaunting mahikang kapangyarihan. Ang binata natin ay naglaan ng lahat ng kanyang pera sa walang kwentang N F, at halos hindi kumikita, kaya't iyon na lang ang kanyang kaya. Determinado si Jinwoo na maging mas mabuti ngayong pagkakataon at pumasok sa gate. Sa ibang lugar, isang presidente ng Hunters Association ang natapos sa isang pulong kasama ang gobyerno kung saan siya'y pinagbilinan na iwasan ang tinatawag na dungeon break. Ngunit ang mga taong ito mismo ang nagdemandang ibigay ang mga kalakal na nakukuha mula sa dungeon. Ang mga kasapi ng association ay kumikita sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga kalakal na nakukuha mula sa dungeon, kaya't walang problema sa kanya ang request na ito. Ang mga kristal na nakukuha mula sa paglaban sa mga magic beast ay kilala bilang magic gems, at ito'y ipinagpapalit sa pera.
Sa kwento ni Jinwoo, makikita natin na sa ilalim ng kanyang pamamahala ay nagtagumpay siyang kumuha ng isang magic gem. Siyempre, siya'y tuwang-tuwa dahil sa wakas ay nakakuha na siya, ngunit kailangan niyang agad na depensahan ang kanyang sarili laban sa isang goblin. Ang bagay na ito ay matindi, at ang kanyang kutsilyo ay nag-ibang bahagi ng atakihin niya ito. Tinaga ng goblin ang ating binata, at si Joe ay nakatulala na lamang at sumisigaw. Sa swerte, dumadaan ang malaking lalaki mula kanina at iniligtas ang ating nasaktang pangunahing tauhan. Si Parks ay nagpapatuloy sa paghahanap ng susunod na halimaw, iniwan si Joe upang pagalingin si Jinwoo. Habang siya'y inihehil, si Jinwoo ay tanging makakapanood na lamang habang ang natitirang team ang gumagawa ng lahat ng trabaho. Matutunan natin na ang magic gems na nakuha mula sa mga mataas na ranggong magic beasts ay maaaring gawing mas malakas na sandata upang mapatumba ang mas malakas na magic beasts. Ang mana crystals mula sa dungeon ay maaari ring maging sandata, ngunit ang kanilang epekto ay hindi kasing maganda ng magic gems. Gusto ng gobyerno na gamitin ang mga item na ito bilang isang bagong uri ng enerhiya. Mas ligtas at mas mabisang gamitin kaysa sa lahat ng ibang uri ng kuryente, at ito ay mas kaunti ang dulot na polusyon. Ito ay ang pangarap na luntiang enerhiya, at ang gobyerno ay desperadong nagre-research kung paano maaaring mag-produce ng kuryente mula sa mga gem at crystals. Ang mga item na ito ay maaari lamang makuha mula sa dungeon, kaya't ginagawang napakahalaga ng mga mangangaso. Sa dungeon, nagdiriwang ang team matapos mapatumba ang dungeon boss. Talagang tila si Jinwoo ang pinakamahina sa lahat dahil sa kanyang nadamaang pinsala at patuloy pa ring inihehil ni Ju. Nagtataka siya kung bakit siya naging mangangaso sa unang lugar dahil palagi siyang nasasaktan, at tiyak daw ay darating ang araw ng kanyang wakas. Humihingi ng paumanhin si Jinwoo, ngunit walang saysay ang kanyang mga salita, at si Ju ay nag-aalala lamang para sa kanya. Lahat ay nakakakuha ng kanilang bahagi mula sa laban, ngunit hindi marami ang mana crystals, at malamang ay hindi sila kikita ng malaki. Iniisip ni Jinwoo kung tapos na nga ba at medyo nadismaya dahil lamang sa maliit na E-rank gem ang kanyang nakuha. Nagsisimula ng magduda sa kanyang isipan, at napagtatanto niya na hindi sapat ang kanyang kinakatakutan ang kanyang buhay. Sa mga sandaling iyon, natagpuan ng isa sa mga kasama ang isang malalim na kuweba, at nagtataka sila kung nakapasok sila sa isang klase ng double dungeon. Ito ay tila makatwiran dahil nakatalo na sila sa boss, ngunit hindi pa rin nagsasara ang dungeon. Naging excited ang lahat, ngunit ipinaliwanag ni Sony na sa ganitong mga sitwasyon, dapat nilang i-report ang kanilang natuklasan sa Hunters Association at sundin ang kanilang mga tagubilin. Ngunit nagreklamo ang mga lalaki, at tinukso si Captain nang sinabi ni Kim na buntis ang asawa ni Mulletman ng pangalawang anak, kaya't kailangan nila ng mas malaking pera kaysa sa mga natuklasan na nila.
Nag-aalala si Sony sa mga hindi kilalang panganib sa hindi pa nila nadedala, kaya't nagkaroon sila ng botohan. Ang botohan ay nagtapos na parehong bilang, at ang huli na bumoto ay si Jinwoo. Naiwan na lang ang lahat na naghihintay habang iniisip ni Jinwoo kung gaano kadelikado ang isang D-rank na dungeon para sa kanya. Ngunit nawawala ang kanyang ama, at siya lamang sa kanilang pamilya ang maaaring kumita ng pera. Ang kanyang kapatid ay papasok sa kolehiyo upang hindi siya maging bobo tulad niya, at may malalang mga bayarin sa ospital ang kanyang ina. Kailangan ni Jinwoo ng pera ng labis, kaya't bumoto siyang bumalik sa lungsod. Isang lalaki ay sinabihan na ilagay ang kanyang kamay sa isang itim na kristal. Ang isang babae na nagre-research ay gumagawa ng paraan sa kanyang maliit na computer at tumatawag sa susunod na tao. Lumalabas na ang mga tao na ito ay initest upang makita kung gaano sila kalakas at anong ranggo ang kanilang matatanggap. Ang lugar na ito ay ang pinakamahusay na lugar para mag-recruit ng mga bagong ranggo ng mga mangangaso. Isinaysay ng isang bihasang sumusuot kay Ginoong Troy na pumirma sila ng B-rank hunter at dalawang C-rank hunters na makakasama nila. Masaya si Ginoong Choi sa narinig at ipinahayag kung gaano niya gustong magkaroon ng mga may talentong miyembro, anuman ang edad o kasarian. Inaasahan niyang ma-recruit ang lahat ng pinakamahuhusay na mga ngaso, pero sigurado na mayroon na silang isa sa pinakamalakas, ang isang taong tinatawag na Chahi. Sa ibang lugar, may mga magnanakaw na nagnakaw ng bag at nag-aabang na takbuhan ng isang babae na nasa kanilang daan. Ang babae na ito ay walang takot na kinuha ang bag mula sa mga lalaki ngunit wala man lang nagbago sa kanyang mukha, parang normal na araw lang. Siya ay si Chahi, at ang lahat ay nagtataka sa sikat na S-rank hunter. Halos celebrity na siya, ngunit hindi niya kayang tiisin ang lahat ng atensyon. Ang kanyang mga tagahanga ay namamangha sa kanya, at umalis siya sa pinaka-extravaganteng paraan. Sa loob ng dungeon, ipinaliwanag ni Sanchi na ang portal ay nagkakaroon ng oras na isang oras matapos matalo ang boss, at nakalakad na sila sa loob ng kuweba ng apat na po na minuto. Humingi ng paumanhin si Jinwoo kay Ju dahil pinaalam niya itong sumama dahil sa kanyang boto, ngunit mas nag-aalala si Ju kung bakit hindi mas inaalala ni Jinwoo ang kanyang sariling buhay. Kung ito'y mas mataas lang ng kaunti, hindi na siya mabubuhay. Bukod pa roon, halos hindi na niya nahil ng maayos ang kanyang mga kamay at paa. Patuloy lang siyang minumura ni Joe, at napagtanto ni Jinwoo na ito'y dahil sa B-rank na manggagamot na si Joe kaya't siya'y nabuhay. Labis na humingi ng paumanhin si Jinwoo, kaya't ipinaliwanag ni Joe na totoong maari niyang ito'y ipakita sa pamamagitan ng pagtreat sa kanya ng pagkain sa susunod na pagkakataon. Labis na nagulat si Jinwoo sa pagiging tapang ni Joe, ngunit na-interrupt ang kanilang munting usapan nang mahanap ng team ang kwarto ng boss. Madalang ang mga kwartong may napakalaking pinto tulad nito, kaya't may hindi magandang pakiramdam. Tinanggihan ni Kim na umuwi ng walang dala, kaya't siya'y determinadong pumasok, at sumama sa kanya ang iba.
Sa lungsod, isang grupo ng mga mangangaso ang dumadaan sa isang uri ng orientation habang nanonood ng isang video. Ipinapaliwanag ni Go na ang portal ay umiiral ng mahigit sampung taon at marami pa ring misteryo na hindi pa natutuklasan sa dungeon. Ang pagiging mangangaso ay isang mapanganib na propesyon, kaya't kahit ang pinakamahusay ay hindi maaaring magpakampante sa isang raid mission. Hindi pwedeng maging mayabang, at may isang pangunahing sikreto sa pag-survive, maging lubos na maingat. Jinwoo ay ang pinakagulat sa kanilang lahat. Ang lalaking naitaboy sa isang segundo ay isang D-rank hunter. Siya'y tiyak na mas malakas kaysa sa isang tulad niyang hunter, kaya alam niyang wala siyang laban-laban sa estatwa. Wala sa nangyayari ang nagkakatino sa kanya dahil ito'y isang D-rank dungeon sana. Samantalang lahat ay nagpapanik, napagtanto ni Jinwoo ang isang nakakatakot na katotohanan. Kung ang estatwa ay nakakagalaw, malamang ay totoo din ito para sa ibang estatwa. Ibinaling ni Jinwoo ang tingin sa malaking estatwa at nagulat nang ito'y titigan siya pabalik. Sa ilang bahagi ng kasaysayan ni Jinwoo, makikita natin na siya ay dumaan sa maraming sitwasyon ng buhay at kamatayan. Sa kanyang unang misyon, siya ay naipit sa team niya at inatake. Sa isa pang pagkakataon, halos mamatay siyang gutom sa isang labirinto. Siya rin ay nasugatan ng isang E-rank na magic beast at na-hospitalize ng ilang linggo. Kahit ang mga pinakamababang rank na dungeons ay buhay at kamatayan para sa kanya. Karaniwan, ang mga mangangaso ay kumukuha ng mga gem at ginagamit ang perang kanilang nakukuha mula dito upang bumili ng mas malakas na sandata. Ang mga sandatang ito ay ginagamit upang talunin ang mas malalakas na mga nilalang at makuha ang mas mataas na gantimpala. Ngunit hindi ito totoo para kay Jinwoo dahil wala siyang ibang gamit kundi isang mura at maliit na kutsilyo. Kung ito man ay masira sa isang laban, kailangan niyang makipaglaban ng walang sandata. Ang kanyang mga damit ay kupas na at may butas-butas pa. Kinakailangan niyang tiisin ang patuloy na pangungutya ng iba at ginagawa niya itong mapanganib na trabaho na hindi masyadong kumikita. Ang tanging paraan niyang mabuhay ay sa pamamagitan ng paghahanap ng mga butas at maingat na pagmamasid sa paligid. Bumalik sa kasalukuyan, agad na nararamdaman ni Jinwoo ang panganib mula sa malaking estatwa, ngunit hindi sapat ang bilis ng kanyang babala sa iba. Ang malaking estatwa ay naglabas ng isang malakas na liwanag mula sa kanyang mga mata na nagdulot ng malaking pinsala. Nagulat ang buong team at hindi nila maipaliwanag kung ano ang nangyayari. Si Ju ay bumubukang bibig sa takot at nagtataka si Jin kung paano napunta sa ganitong sitwasyon ang lahat. Sila ay naiipit na walang paraan para makalabas at nagulat siyang ma-realize na siya'y mamamatay. Ang mga tao ay naguguluhan at instinctively ay parang gusto nilang tumakbo palayo, ngunit base sa kanilang nakita na nangyari hanggang ngayon, siguradong papatayin sila agad pag gumalaw sila. Sumisigaw si S na manatili ang lahat kung saan sila ay naroroon, at si Gina ay nagche-check kay Joe na swerte at buo pa rin ngunit hindi malay.
Nagpapasalamat si Song kay Jinwoo para sa naunang babala nito nang sumigaw na dapat lahat sila'y magtago dahil ito ang nagligtas sa kanilang lahat, pero parang wala siyang alam na mangyayari o kung anuman. Ang alam lang niya ay masama ito. Napapansin ni Jinwoo na hindi nakaligtas si Song sa atake na iyon at maraming dugo mula sa kanyang braso dahil nawala na ito. Sinasabi niyang kaya niyang tiisin ang sakit sa ngayon ngunit hinihingi kay Jinwoo na tulungan siyang itigil ang pagdugo. Karaniwan, siya sana'y lalapit kay Gia para magpagamot dahil siya ang manggagamot dito, ngunit walang sama ng loob, parang duwag siya pagdating sa mga totoong delikadong sitwasyon. Kaya nakaupo siya ng nakatagilid doon. Iyon ang dahilan kung bakit siya palaging sa mga low-level raids kahit B-rank healer siya. Sa personal na karanasan ni Song, ilang beses na siyang sumama sa mga misyon na may B-rank, at masasabi niyang tiyak na mas mataas ito kaysa sa B-rank. Baka A o kahit S pa nga, kaya't wala silang pag-asa na talunin ito. Naalala niya ang isang sulat sa pader na nagsasabing ang lahat ng pumapasok ay dapat sumamba sa Diyos, pagpurihan ang Diyos, at maniwala sa Diyos. Ang mga hindi gumawa nito ay hindi mabubuhay. Kaya naiisip ni Jinwoo na ang Diyos na tinutukoy ay ang rebulto na iyon. Walang paraan na itinuturing silang kalaban ng rebulto dahil hindi sila iniatake nito. Kaya't inaakala ni Song na maghintay na lang sila hanggang sa mawala ang pinakamabigat na bahagi nito at humanap ng pagkakataon na makatakas. Ngunit hindi lahat ay sang-ayon sa plano na ito. May isa na hindi handang maghintay at hayaang patayin na lang siya. Masyadong maganda ang takbo ng kanyang buhay para hayaan itong tapusin ngayon. Nakapirma na siya sa isang magandang asosasyon at kahit nakakuha pa siya ng bagong Jordans na nakasale. Kaya't anuman ang mangyari, makakalabas siya dito. Yumugto at nagmadali palayo ang lalaki, at tila magtatagumpay siya. Oh, huwag na lang. Maigi na lang at buhay pa ang Jordans. Ngunit hindi ko masabi ang pareho para sa iba pang kasama niya. Para sa mga hindi gumalaw, itinatatak na ng eksena na ito na madali nitong maaaring patayin silang lahat kung gusto nito. Pumipili lang ito na huwag gawin iyon sa ngayon, at ang tanong ay bakit? Bakit hindi pa ito pumatay kung kaya naman? Ang pagpili na hindi umatake ay nagbibigay ng pagkakaiba dito mula sa ibang magical beasts na naruroon sa loob ng mga dungeons. Kaya't binabalikan ni Jinwoo ang unang utos sa pader na nagsasabing sambahin ang Diyos. Ngunit para malaman kung tama ang kanyang teorya, may kailangan siyang suriin muna. Kaya't nagsisimula siyang tumayo kahit alam niyang delikado. Sinusubukan siyang pigilan ni Song, ngunit ang mga mata ni Gina ay nagpapakita ng determinasyon na mabuhay. Unti-unti siyang bumabangon, at habang ginagawa ito, ang mga mata ng rebulto ay unti-unting kumikislap dahil handa na itong maglabas ng kanyang laser beam. Agad na umiwas si Jinwoo at bumalik sa kanyang nakatakip na posisyon, at habang ginagawa iyon, huminto ang pagkikislap ng mga mata ng rebulto. Ito ay nagpapatunay sa kanyang teorya, kaya't sinigaw niya sa lahat na kinakailangan nilang yumuko sa rebulto. Hindi nila naiintindihan kung ano ang ibig sabihin niya, ngunit base sa nakita niya hanggang ngayon, ang rebulto ay umatake lamang kapag ang ulo mo ay nasa itaas ng isang tiyak na taas.
Kaya't kung itutok mo ang iyong ulo sa lupa, ligtas ka mula dito. Iyon marahil ang ibig sabihin ng unang utos sa pader nang sabihin nitong sambahin ang Diyos. Si Jinmo ay yumukod ang kanyang ulo sa rebulto, at wala nang mas mainam na opsiyon, sumunod ang lahat sa kanyang halimbawa, umaasa na sana'y gumana ang kanyang plano. Tama si Jinmo sa kanyang palagay, dahil ang mga mata ng rebulto ay tuluyan ng hindi kumikislap. Ngunit doon nagsimula ang tunay na problema. Ang ngiti, ang sumpang ngiti. Kinilabutan si Park sa mukha ng rebulto, ngunit sa pag-asa na nagbago na ito ng ekspresyon, nagdesisyon siyang magtiwala at tumayo upang tingnan kung may mangyayari kapag ginawa niya iyon. At nakakagulat, walang laser beams na tinapon sa kanyang direksyon. Kaya't naniwala siya na nalampasan na nila ang hamon at malaya na silang umuwi. Ngunit habang nagdiriwang ang lahat sa kanilang pagligtas, biglang lumitaw ang ikalawang health bar at nagsimulang kumilos ulit ang rebulto. Sa pagkakataong ito, bumangon ito mula sa kanyang upuan, kaya't mas nagpanik sila kaysa dati. Lumingon si Song kay Jinwoo at nagtanong kung may iba pa siyang ideya para matulungan silang makaraan dito, ngunit wala siyang instruction manual para sa ganitong bagay. Ang pinakamabuti na niyang maisip ay ang pangalawang utos na nagsasabing magdasal sa Diyos. Kaya't marahil, kailangan nilang purihin ito upang pigilan ang pagsalakay nito. Isang lalaki sa likod ang lumapit at sinabing nag-aral siya ng tradisyonal na folklore, kaya alam niya kung paano sambahin ang Diyos. Bumaba siya sa kanyang tuhod at nagsimulang manalangin sa rebulto habang naghihintay ang lahat kung magre-react ang rebulto sa kanyang pagpuri. Tiyak na nag-react ang rebulto, ngunit sa halip na itigil ang pagsalakay, binigyan nito ang lalaki ng rumbling treatment at ginawang putik. Hindi kinaya ng isang babae ang kanyang nakitang karumihan, kaya bumigay ang kanyang mga tuhod at nahulog sa sahig, at siya ay naging biktima ng rebulto na siyang nagtataklab sa kanya at nagiging pulbo. Nagsabi si Sanel na magtakbuhan ang lahat ng mabilis para hindi sila makuha ng rebulto sa isang tadyak. Kaya't nagsimula silang lahat ng tumakbo, at hinawakan ni Jinwoo si Gia, na tila nanginginig sa takot. Si Park ay tumatakbo para sa kanyang buhay at iniisip na hindi niya pwedeng hayaang mamatay siya dito. Pero totoo naman, mula noong magsimula siyang magkwento tungkol sa kanyang buntis na asawa at anak, alam na natin na hindi siya makakalabas ng buhay sa sitwasyong ito. Tumakbo siya patungo sa isang sulok ng silid at sinabihan ang lahat na ligtas sila rito. Ngunit nakalimutan niya ang mga maliit na estatwa ng mga gwardyang naroroon at kaya nilang umatake. Kaya bago pa man siya mapansin ni Song, nakuha na ni Park na hatiin ang kanyang katawan. At sa tingin ko, hindi na niya makikita ang kanyang asawa muli. Patuloy na tumatakbo si Jinmo sa buong silid habang iniisip kung ano nga ba ang ibig sabihin ng utos na sambahin ito. Wala namang masyadong bagay na pwedeng purihin sa rebultong iyon sa una pa lang, ngunit kailangan ni Gina itong malaman dahil siya ang nagdala kay J Y sa alingawngaw na ito at kailangan niyang mahanap ang paraan para mailabas ito ng buhay. Tumingin siya sa gilid ng silid sa mga rebulto na nakatambak sa pader.
May isa na may hawak na sibat, isa naman na may tibak, at iba't ibang mga sandata na maaaring madaling pumatay sa kanila. Pero may isa na may hawak na trumpeta, at tila ito ang pinakaligtas na pagpipilian. Kaya't sigaw ni Gina kaysa na pumunta sa ilalim ng rebeltong may hawak na musical instrument, at habang ginagawa iyon, hindi ito sumubok na patayin siya at nagumpisa itong magtugtog ng musika. Sumigaw siya sa iba na pumunta sa mga rebulto na may hawak na musical instrument, at habang ginagawa nila ito, nagumpisa rin ang mga rebulto na magtugtog, at tila ligtas sila sa panganib. Hinayla ni Jinwoo si J Y patungo sa isang rebulto na may hawak na tambol ngunit hindi ito agad nagtugtog. Kaya't iniisip niya ng mabilis na tila bawal ang dalawang tao sa ilalim ng iisang rebulto. Kaya't sinabihan niya si J Y na manatili roon habang siya ay tatakbo papunta sa ibang rebulto. Habang tumatakbo siya, iniwan niya si J Y na nag-iisa sa ilalim ng rebultong may tambol at nagsimula itong magtugtog. Subalit habang tumatakbo si Gina, ang malaking rebulto ay nagsimulang habulin siya at unti-unti itong lumalapit sa bawat hakbang nito. Nag-aalala na siyang maaaring mali ang kanyang iniisip na layunin. Nagsalita si Song at sinabing nais niyang makalabas sina J Y at Jinwoo sa pintuang iyon. Naniniwala siyang hindi magsasara ang pinto hanggat may isa pang tao na nananatili sa altar. Kaya't nais niyang makatakas sila dahil bata pa sila at marami pang hinaharap ang naghihintay sa kanila. Ngunit nawala na ng isang paa si Jinwoo at nawala na rin ng lakas sa kanyang mga binti si Gia. Kaya't walang paraan para makalabas ang dalawa sa kanilang magkasama. Kaya't hinihingi ni Jinwoo kay Song na dalhin si Judy at dalhin ito sa ligtas habang siya'y nananatili. Pumayag si Song sa kanyang kahilingan, at bagamat tutol si Jay, kinock out siya ni Song at dinala sa inaakalang ligtas tulad ng gusto ni Jinwoo. Okay lang kay Jinwoo kung paano natapos ang lahat. Ang tanging pagsisisi niya ay kung alam niyang matatapos ang lahat ng ganito, sana'y kumuha siya ng mas maraming life insurance. Ang mga armadong rebulto ay pumalapit sa kanya at nagsimulang umatake, tinataas ang isang braso at iniwan siyang nasa pintuan ng kamatayan. Wala nang magagawa si Jinwoo kundi ang mawish na sana'y sapat ang kanyang lakas para labanan ang mga ito. Mayroon siyang sariling mga pangarap, ambisyon, at buhay, kaya bakit niya kailangang mamatay dito? Tila ba walang silbi ang kanyang lakas? Ipinagpatuloy ang atake at natanggalan ng isang braso, iniwan siyang malapit sa kamatayan. At si Jinwoo, walang magawa kundi hintayin ang kanyang kamatayan habang itinutok sa kanya ng rebulto ang kanyang espada. Subalit habang bumabagsak ang espada at nagtatapos ang kanyang buhay, nagtatapos ang isang countdown timer, at isang status screen ang lumitaw sa harap ni Jinwoo. Ito ay isang quest, at nakasaad dito na mamamatay siya kung hindi niya ito tatanggap. Kaya't hindi niya gustong mamatay pa, kaya tinanggap niya ito. Nag-aapir ang isa pang screen, binabati si Jinwoo sa pagiging isang player.